Mag-resign na po kayo. Alam niyo ba ang ginawa niyo, mga kapatid? Ha? Ito is economic sabotage. You kept the cost of the electricity so high that investors, foreign investors, run away from us, going to Indonesia, going to Thailand, going to Malaysia, because the cost of electricity there is so low. Engineer, ikaw madidikdik dito, maniwala ka sa akin. Ikaw madidikdik dito pag hindi mo inamin sa amin, sino nag-utos sa inyo na huwag mag-compute?
Yung pong pagko-compute is may sinusunod po na rules ERC, opo.
Oo, alam ko na yun, 7 taon kayo hindi nag-compute. Huwag nyo na kami paikutin dito. 7 taon kayo hindi nag-compute. Sino nag-utos sa'yo huwag mag-compute?
Ay, Your Honor, kaya nga po wala pong, hindi po, Your Honor.
Okay, nag-compute ka hindi? Hindi ka nag-compute sa loob ng 7 taon.
Yes, opo.
Alam nyo na may reset. Alam nyo na papasok ang 2016 hanggang 2019, fourth regulatory period. At hanggang ngayon, hindi kayo nagko-compute. Bakit? Dahil sinabi ba ng Meralco, huwag kayo mag-compute? Kasi kapag pinagbatayan natin ang parameters ngayon 2040, napakababa at tataas ang singil sa taong bayan. Sino nag-utos sa inyo sa komisyon na huwag mag-compute sa loob ng 7 taon? Na sinisingil ng Meralco sa atin na 14.97%, whereas those are the computation that according sa Philippine Stock Exchange ay napakababa, 6%, 7%. Ito ang dapat na sinisingil sa atin ng Meralco. Hindi dapat 14.97%. So ngayon, 8% nawala taon-taon sa ating mga kababayan, lalo higit nung panahon ng pandemic. Now ngayon, ibabalik ba ito sa taong bayan?